Paulo Avelino nagalit sa isang interview, ipinagtanggol si Kim Chiu sa kumakalat ngayon. Talamak at napakasakit ang mga binibitawang salita ng mga haters. Matapos magtrending ang isang pagkakamali ng aktres habang live na live sa It's Showtime last week. Ika niya, one five spades instead of four of spades. Nagkamali siya ng pagbanggit pangalan ng banda. Dahil mga feeling perfect nga ang mga haters, pinagtatawanan siya umano ng mga ito, pinagtutulungan sa social media. Hindi daw karapat-dapat na maging host ng It's Showtime dahil mali-mali. Hindi nakapagtimpi ang aktres, sumagot na ito. Ika niya, let me just clear this out bilang mahilig ata itong account na to sa clout. Honest mistake, hindi ko talaga sila kilala. Kung naitama ko ang pangalan nila, may magbabago ba? Mababalik ba sa atin ang ninakaw ng mga tax? I think there is much more problem in the Philippines than this. Kahit sino mapupuno sa mga ganyang pangbabastos. Kaya pati si Paulo Avelino nag-init ang ulo. Ipinagtatanggol niya talaga ang kanyang Chinita Princess. Kung ganyan kabastos ang mga bashers na walang magawa sa buhay, wala naman mas kailangan pagtuunan. O tama naman na mas kailangan pagtuunan ng pansin ang nangyayari sa Pinas kaysa sa mga maliit na pagkakamali lang na ginagawang big deal ng ibang tao. O maabot sa point na kung ano-anong mga salita ang binibitawan nila na kahit sino ay masasaktan. Anong sa inyo sa new update na naman?